Ipinagkaloob nila ang kanilang katapatan sa akin matapos kong makamit ang kalayaan sa pananalapi. Si Shen Yuan ay lumabas ng sasakyan at nagsabi, hindi ba halata? Tahimik na sabi ni Lubin sa sarili, magkasama kami ni Limeng buong kolehiyo, dalawang taon kaming magkasintahan pero wala man lang nangyari. Pero itong mokong na to, nauna pa. Akala ko kaya siya nanatiling single ay dahil nami-miss pa rin ako. Lintik, mas masahol pa sa niloko ng aso. Itinaas ni Shen Yuan ang kanyang salamin at nagsabi, Counselor, dito, dito. Sabi ni Counselor Lixiao, teka sandali. Lumapit siya kay Lubin at nagsabi, Lubin, huwag ka nang bumalik. Hindi ka na talaga gustong makita ng kapatid ko. Nagsimulang pawisan si Lubin. Pagkatapos ay lumapit si Counselor Lixiao sa guwagon at nagsabi, tara na, Shen Yuan. Sabi ni Shen Yuan, ha? Ikaw hindi ka ba kasintahan ni Limeng? Parang may mali, bakit parang ikaw at ang kapatid niya ang magkasama? Makialam ka sa sarili mong buhay, bata. Hindi mo pa ba narinig ang tungkol sa magkapatid pareho? Paalam, probinsyanong hangal, pagkaalis nila, sabi ni Lubin, ano to? Totoo bang chismis yan? Kayang-kaya talaga ng mayayaman lahat, ano? Isang lalaki, dalawang magkapatid na babae ang nagsisilbi sa kanya. Lintik! Makalipas ang ilang sandali, sabi ni Counselor Lixiao, Shen Yuan, ano bang pinagsasabi mo? Ano nang ibig mong sabihin na magkapatid pareho? Sabi ni Shen Yuan, Counselor, sinabi ko lang yon para tumigil yung tanga sa pangungulit sa hipag ko. Kung hindi, maaapektuhan ka rin sa pakiramdam niya, hindi ba? Pinawisan si Counselor Lixiao at nagsabi, pinapalitan mo na naman ang mga salita. Sino nang hipag mo? Hindi pa ako pumapayag sa kahit ano. Pero dahil sa ginawa mo, baka nga hindi na siya mangulit kay Limeng kapag wala na siya, baka mas mabilis na rin makalimot si Limeng. Sabi ni Shen Yuan, sige na, sige na, huwag na nating pag-usapan yang bad vibes. Counselor, punta tayo sa Vesi Mall, tapos mananghalian at manood ng scene. Sabi ni Counselor Lixiao, huwag sa Yese, masyadong mahal doon. Hindi ko kayang gastusin yon. Sa Desikin na lang tayo. Sabi ni Shen Yuan, mahal man o hindi, ako ang taya. Sabi ni Counselor Lixiao, huwag. Ayokong gumastos ka para sa akin. Nakabili ka na nga ng mamahaling bag para sa akin. Sabi ni Shen Yuan, actually, malapit na ang kaarawan ng nakababatang kapatid kong babae. Gusto ko siyang sorpresahin, kaya kailangan ko ng tulong mo pumili ng regalo. Sabi ni Counselor Lixiao, totoo.
Sabi ni Shen Yuan, syempre. Sabi ni Counselor Lixiao, pero malinaw tayo ha, kapag sinubukan mong bilhan din ako, hindi ko tatanggapin. Sabi ni Shen Yuan, sige, kasunduan na yan. Tahimik na sabi ni Shen Yuan sa sarili, he, pagdating doon, gagawa ako ng paraan para tanggapin pa rin niya. Pagkaraan ng ilang sandali, sa paboritong tindahan ni Shen Yuan. Sabi ng isang tagasilbi, hello, kung gusto ninyo, maaari ninyo itong subukan. Sabi ni Shen Yuan, sukatin mo kung gusto mo. Sabi ni Counselor Lixiao, maaari mo ba akong bigyan ng maliit na sukat nito? Tinitigan ng sales lady ang malusog na dibdib ni Counselor Lixiao at inisip, sa laki niyan, duda akong kasya ang small. Siguro medium ang tama. Inabot niya ang isang damit at nagsabi, paano naman ito? Kumikinang ang damit. Sabi ng sales lady, nandito ang fitting room. Tawagin mo ako kung kailangan mo ng tulong. Pagkaraan ng ilang sandali, tumawag si Counselor Lixiao kay Shen Yuan. Sinagot niya, Counselor, bakit? Sabi ni Counselor Lixiao, Shen Yuan, naipit ang zipper ko sa likod. Wala ang sales lady, maaari mo ba siyang tawagin para tulungan ako? Tumayo si Shen Yuan, halatang nasabik, at nagsabi, huwag mo na siyang abalahin, ako na. Sandali. Pumasok siya sa fitting room at nagsabi, harap ka sa kabilang direksyon, ayusin ko. Tinakpan ni Counselor Lixiao ang dibdib niya at nahihiyang nagsabi, huwag kang lumapit di. Namula siya sa hiya at ganda. Sabi ni Shen Yuan, relax, izip ko lang tapos lalabas na ako. Ipinakita ni Counselor Lixiao ang kanyang makinis na likod at nagsabi, bilisan mo na. Tahimik na sabi ni Shen Yuan sa sarili, grabe ang ganda ng likod niya. Sabi ni Counselor Lixiao, Shen Yuan, tulungan mo na akong izip. Hinawakan ni Shen Yuan ang likod niya at hinila ang zipper. Nagpanggap siyang nahihirapan at nagsabi, alam kong nagmamadali ka, pero huwag kang mainip. Kapag nasira natin to, babayaran natin, sabi ni Counselor Lixiao, Shen Yuan. Tigilan mo, baka marinig tayo sa labas. Lumapit si Shen Yuan sa kanyang tainga at pabulong na sabi, tanong muna, mas gusto mo bang tawagin kitang teacher o counselor? Sabi ni Counselor Lixiao, wala sa dalawa. Kapag nagde-date tayo, pangalan ko lang ang gamitin mo. Namula siya at yumuko. Biglang may narinig na click, bumukas ang hook ng kanyang bra. Nagulat si Counselor Lixiao at nagsabi, Shen Yuan. Sabi ni Shen Yuan, Lixiao, ito ang unang beses kong banggitin ang pangalan mo ng ganito. Tandaan mo ang pakiramdam na to dahil tatandaan ko rin. Pagkaraan ng limang minuto, itinulak ni Counselor Lixiao si Shen Yuan palayo at nagsabi, tama na. Kapag nagpatuloy tayo baka i.
Tahimik na sabi ni Shen Yuan sa sarili, alam ko. Kapag lumampas tayo, sobra na yon. Ang hirap pigilan, masakit na nga, pero hindi pwede hindi dito. Sabi ni Counselor Lixiao, isip mo na lang at lumabas. Sabi ni Shen Yuan, sige. Nagpanggap siyang hirap habang hinahila ang zipper. Sabi ni Shen Yuan, Lixiao, masyado kasing malaki ang dibdib mo, hindi rin maisasara ang medium. Itinulak siya ni Counselor Lixiao at sumigaw, eh bakit mo pa? Uh, Shen Yuan, lumabas ka na. Lumabas si Shen Yuan habang kinakamot ang ulo. Biglang lumitaw ang sales lady at nagsabi, Miss, hindi ba kasya? Subukan natin ang ibang style. Sabi ni Counselor Lixiao, huwag na, salamat. Habang naglalakad palayo sina Shen Yuan at Counselor Lixiao, bulong ng sales lady sa sarili, hindi. Eh di sige. Pero bakit ganyan ang itsura mo? Sabi ni Counselor Lixiao, Shen Yuan. Kapag ginawa mo pa ulit yon, magagalit talaga ako. Sabi ni Shen Yuan, sige na, sige na. Nangako ako, hinawakan niya ang kamay nito at ngumiti, sa susunod, magpapakabait na ako. Tumaas ang antas ng kagustuhan ni Counselor Lixiao kay Shen Yuan hanggang pitumpu't lima. Tahimik na inisip ni Shen Yuan, ayon pala kapag makapal ang mukha sa panliligaw, tumataas talaga ang pabor sa akin. Habang pinagmamasdan sila ng kaibigan ng sales lady, mahina nitong sinabi, Hoy, di ba si Mister Shen yon? May bago na naman siyang girlfriend. Pangatlo na to, di ba? Sabi ng sales lady, pang-apat, actually. Huwag mong kalimutan yung una, si Miss Zhou. Sabi ng kaibigan, pero di ba si Miss Zhou may iba ng lalaki? Matagal na siyang di nagpapakita. Napabuntong hininga ang sales lady at nagsabi, tuwing nakikita ko si Mister Shen, nagsisisi ako kung bakit si Zhou ang pinili ko noon. Inisip niya ang imahe ni Shen Yuan habang ginagamit ang itim at makintab na credit card na walang limit, sa kanya idinikit ang mukha sa salamin ng pinto at sumigaw, Mister Shen. Isama mo ang bago mong girlfriend dito. Bigyan mo ako ng pagkakataon, buong puso kitang paglilingkuran, mahina namang sabi ng kaibigan niya, ngayon ka nagsisisi. Huli na, wala nang gamot sa pagsisisi. Makalipas ang ilang sandali. Sabi ni Shen Yuan, Lixiao, kain tayo ng hotpot. Sabi ni Counselor Lixiao, sige. Pagkaupo nila, sabi ni Shen Yuan, waiter, dalawang mangkok ng malamig na sabaw muna. Tahimik niyang inisip, salamat sa mga payo ni Hihui, tumaas na talaga ang level ko. Hindi na kailangan magtanong, kapag hindi siya pwedeng uminom ng malamig, siya na mismo ang magsasabi. Kapag hindi, ibig sabihin hehehe, may tsansa mamayang gabi. At dito na nagtatapos ang video natin ngayon. Maraming salamat sa panonood, sobrang na-appreciate ko kayo lahat. Kung nagustuhan nyo ang content, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para hindi nyo ma-miss ang susunod na mga videos. May gusto kayong sabihin o may tanong? Mag-comment lang sa baba, gusto kong marinig ang opinion nyo. Hanggang sa susunod, mga kagoto. Stay awesome, stay curious, at kita-kits sa next video.